Na yan po mga kamaykos. Naglalandi na po yung ating mga inahin. Ayan. Papa-artificial na po natin sila. Ayan po yung ating technician. Ayan, si Sir Alan. Ayan. Ngayon po araw, ipapakita ko po sa inyo kung paano namin ina-artificial yung aming mga baboy. Ayan. Dalawa po yung nag-hit ngayon. Ito po sa kayon. Si Sir Alan, ayan. May dala na pong similya, yung pong maraming baboy dyan. Yung gusto magpa-artificial, ayan. Ayan po yung ating isang inahin. Ayan. Umihi, ihi. Aamoy na similya, umihi. Ayan. Ayan po, namumula yung puwerta niya. Ayan.
D I ko na rin yun. Nakikita mo parang ano na, mareserva.
Ay, gustong gusto, eh, pinasok. Ay, tignan nyo naman po, hindi umiimik. Ano pa lang po yan, limang araw nung pagkawalay ng mga biik. Ayan. Ngayon naglalandi na siya. Ayan. Hit na hit. Ayan po siya.
Kaya natin para mas maraming anak.
Hmm. Ayan po, limang araw yung pagitan simula nung nawala yung biik. Ayan.
Wow.
Ay, tignan nyo naman po, inupuan pa. Hindi man umiimik yung ating inahin. Ayan, no? Tignan nyo, oh. Gustong gusto, oh. <coughs> Sana marami siyang mabuo na anak kasi nung nakaraan na ng anak yan, apat lang. Ngayon po sana marami yung anak niya.
Marami na ito, nasa eight siya ngayon.
Kasi po nung pina-artificial namin nung una yan, di mo masakyan ng ganyan. Hindi nagpapasakay. Ngayon po, tingnan nyo, oh. Sinasakyan na. Ayan po. Po si Sir Alan, yung bulugan natin. <laughs>
Gwapong bulugan.
Ayan. <laughs> Kaya magaganda yung lahi ng bulugan natin ngayon. Ayan. Dati po nagkasabay na na A I ito, saka yun, si Betty at saka sila. Ayan. Ngayon si Pea at si Betty yung magkasabay ngayon. Ayan po. Tignan nyo naman. Gustong gusto.
May pangalan pa pala yung baboy mo, sir, ano?
Oh, Betty La Pea ang pangalan ng tatlo na yan. Si Betty, sila at si Pea. Ayan. Ano, gustong gusto. Oh. Naglalaway pa, oh.
Po yung ating mga inahin. Hindi naman po naglalandi yan kung hindi nagpapasakay ng ganyan. Hindi mo naman masakyan yan pag hindi naglalandi. Tingnan nyo naman ang tibay ng paa, oh. Bigat ng nakasakay, oh. Nasa eighty-five kilos yung nakasakay. Uh, ninety kilos pala, oh. Pero tingnan nyo naman po yung inahin ko. Ang tibay ng paa, oh. Hindi man umimik, oh. Gustong gusto, oh. Hmm, parang, ay, pumipiki-piki pa, oh. Yung inahin natin. Sarap na sarap yung inahin. Ayan po. Hindi ko na po pinakain yan simula kaninang umaga. Kahapon po pinakain ko lang yan, konti lang. Tingnan niyo po yung ating inahin, hindi po siya tumatayo. Ang gaganda po ng katawan nila, no? Saktong-sakto po sa pag-A I, oh. Katamtaman po yung katawan ng ating mga baboy. Ayan, hindi masyadong payat, hindi masyadong mataba. Ayan, oh. Slim po yung mga katawan nila. Ayan. Maintain ko po sa pagkain yan eh, para maging hit na hit talaga yung mga bake nila. Ayan, oh. Tignan nyo naman po. Sana po makarami siya ng bake. Ayan. Si Betty naman yung susunod. Ayan, oh. Tignan nyo naman po si Betty, oh. Kamay pa lang yung pinatong, hindi na umiimik. Ayan po. Ayan po, magayong puwerta niya. Ayan. So, pinasok na. Ayan. Ay, gustong gusto.
Wow, di man umik.
Hindi man lumimik yung ating meron siya, sir.
Oh, ginagawa?
Ganyan daw yung tamang-tamang katawan sa pagbubuntis. Ayan po. Ay, lumalabas yung dila, oh. Subukan mo sakyan, sir.
Dalawang araw na siya, walang ganang kumain sir.
Oo. Nagpapasakay yata.
Kaya pag yung
Nana?
dito.
Ah, meron ko yung kawani. Tapos na
Wow.
Ayan po. Kuwan nga kita. Para ano, oh, one hundred kilos ako. Ayan, no? <laughs> Tignan nyo naman, nakasakay ako, one hundred kilos. Di umi-umi ko. Akala niya siguro nasa hotel siya. Ayan, no? Nakasakay ako sa ating inahin. Ayan, no? one hundred kilos po ako. Ayan, no? Tignan nyo naman, no? Hindi umiimik. Gustong gusto, oh. Ayan po. Sige, nakulukan mo eh. Ay, hit na hit, oh. Ang galing ni Buba, no? Tignan mo naman yung tagasakay natin. Ah. Si Buban, yung tagasakay sa ating inahin. <laughs> Ano yung similya na yan, sir?
White door sir.
White Duroc?
White, white door.
<coughs> Mahal talaga.
Medyo sir, parang bumaba na yung tiyan niya.
Oo. Bumabanat na. Medyo yan yung mga tiyan nila, oh. Makuha kay Mong, bala na pakanan me. Ayan po, natapos na po sila, mga kamaykos. Ayan. Hanggang dito na lamang po yung ating vlog, mga kamaykos. Ayan po. Maraming salamat po sa inyong lahat.